Kamusta mga kababayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang masalimuot ngunit napakahalagang isyu na sa unang tingin ay tungkol lamang sa Iran at Israel, pero kung susuriin, may mas malalim pa itong ibig sabihin, ang paglalaban para sa kinabukasan ng pandaigdigang kapangyarihan o global dominance. Sa tuwing nababanggit ang Iran sa mga balita, madalas itong ikinokonekta sa mga isyu ng nuclear weapons at pagbabanta sa seguridad ng Israel. Pero, paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na laban ay hindi lang tungkol sa gitnang silangan? Paano kung ang tunay na layunin ng U S at Israel at ibang mga kaalyado nito ay hindi lang ang pagpigil sa Iran, kundi ang pagharang sa lumalawak na impluensya ng China kahit na ito'y nasa kabilang panig ng mundo? Alam ng marami na umaasa ang China sa mga bansang gaya ng Iran para sa kanilang supply ng langis. Sa katunayan, malaking bahagi din ng energy imports ng China ay nanggagaling sa rehiyong ito aside sa Russia, Saudi Arabia, Iraq at U A E. Dagdag pa diyan, ang Iran ay isang mahalagang bahagi ng Belt and Road Initiative ng China, ang Global Trade at Infrastructure Plan na layong gawing sentro ng ekonomiya ang Beijing sa buong mundo. Isang multi-trillion dollar infrastructure project na naglalayong palawakin ang ekonomiya at impluwensiya ng China sa buong mundo. Kung mawawala ang Iran bilang kaalyado, mapuputol ang access ng China sa langis, malilimitahan ang kanilang ruta ng kalakalan, at mababawasan ang kanilang impluwensya sa gitnang silangan at Europa. Sa madaling salita, ang paghina ng Iran ay paghina rin ng pangmatagalang ambisyon ng China. Ito ang punto ng ilan. Ang tunay na laban ay hindi para sa demokrasya, hindi laban sa nuclear weapons, kundi laban sa pag-angat ng isang karibal o rival sa kapangyarihan. Strategic containment, ika nga. At kung mapapatumba ang Iran, baka ito ang simula ng mas malawak pang plano. Ngunit sa larong ito ng kapangyarihan, may consequence ang bawat galaw. Kung atakihin ng Iran, ano ang magpipigil sa Russia na gumamit ng mas mabigat at mas malalakas na weapon sa Ukraine? Ano ang pipigil sa North Korea na umatake sa U S? At paano kung makita ng China na ang Pilipinas ay unti-unting nagiging hadlang sa kanilang seguridad at regional influence dahil sa pagbubukas ng pinto sa kalaban nila na U S? Tandaan natin, may mga tropang Amerikano sa Pilipinas, may mga base militar, at may tensyon sa South China Sea. Kung biglang lumawak ang gulo, hindi imposible na madamay ang Pilipinas. Mula sa isang digmaan sa gitnang silangan, maaari tayong humantong sa isang pandaigdigang digmaan, isang world war na hindi natin ginusto pero hindi rin natin mapipigilan. Ang tanong-tanong ngayon, handa ba ang mundo at higit sa lahat, handa ba tayong mga Pilipino? Sa panahon ng krisis, ang kaalaman ang ating sandata, kaya kung gusto mong masundan pa ang ganitong mga critical na pagtalakay sa global issues, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Tandaan, hindi lang headline ang bawat balita. Nasa likod ng bawat digmaan ang mas malalim na agenda. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod.